Nung nagkaroon ng malaking sunog sa simbahan, si Totoy ang sinisi ng taong bayan. Tinaboy siya ng mga tiga-Pook Paraiso sa pangunguna ni Dwayne.
Gusto ko lang malaman, Toy, anong pakiramdam na wala ka ng ibang matakbuhan, na you had to come to me? Toy. Oh.
Alam mo ba kung nasaan si Totoy ngayon?
Sa Maynila, sa Bagong Paraiso.
Bagong Paraiso.
Pagbibigyan ko kayo ni Totoy. Sige. On one condition.
Ano yun?
Five rounds inside that arena. Only one of us comes out alive.
Kung yun yung gusto mo.
Great!
Huwag nang ituloy ang balak mo.
Tama ka, Ruby. Hindi dapat maghati sila Totoy at Dwayne. Gagawin kong nag-iisang tagapagmana si Totoy Bato. Alam ko na ang katotohanan, Ruby. Kayo ni Dwayne, kayo ang dahilan kung bakit nawala siya sa Pook Paraiso.
Wala na tayong aasahan kay Dwayne. Tayo-tayo na to. Kaya kailangan nating maghanda.
Kailan mo balak tuluyan si Totoy kung gano'n?
Pag magkaharap na kami sa gitna ng arena at babawiin ko lahat ng inagaw niya sa akin.
Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan kong pigilan si Don Silvio sa pagkamkam niya sa lupa dito sa Bagong Paraiso.
Nung nalaman kong nagtaksil ka, kaya nabuo si Totoy Bato na yan. Pedro, pinatawad kita. Tinanggap kita ng buong buo dahil mahal kita. Bakit kailangan namin manlimos ng anak ko sa pagmamahal mo? Pero yung bunga ng pagkakamali mo na hindi naman lumaki sa poder mo at hindi ka naman kinikilalang ama. Sa kanya mo'y pamamana lahat, lahat ng ari-arian natin.
Correction. Hindi pag-aari natin. Pag-aari ko. Pero tama ka, Ruby. Marami akong pagkakamaling nagawa sa buhay. Pero si Totoy, si Totoy ang hindi ko pinagsisihan dahil siya lang ang may tunay na malasakit para sa aking Pook Paraiso. Hindi kagaya ni Dwayne. Puro pera at kapangyarihan lang ang nasa utak. Gusto mo pag-usapan ang utang na loob? Inahon kita mula sa putikan, Miss Ruby Roco. Kayang-kaya kitang itapon at ibalik sa dumi.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano ba lang ay nadala-dala yung mga salot? Pero mga katawan nakatapal ang bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Ang mga mapagsa o magiging naso. Kapag kanila balutin, balutin ang palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung nabuhutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali, mga kampi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para di tambembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Ay nagpapakibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto na gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sila, dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala-dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay Nagsusumigaw ay napakulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta at dadagun, dadagun, dadagun.
Sino ba yan?
Just an old friend, Papa. Lizzie, kasama ko kasi si Papa at si Rocky ngayon. We haven't spoken in a while. Bakit ka nga pala napatawag?
Amber, desperado ako. Kailangan ko ng tulong mo.
Ano na naman yan?
Pinapakulan ko sarili ko. Ayaw niyo akong pakawalan eh.
Kanina ka pa.
Akala mo kung sinong matino? Eh may tinatago ka rin palang baho kila Totoy.
Makikiran lang ah.
Leaving so soon? Grabe yung suporta mo para kay Totoy sa arena a while ago. I had no idea you two were so close.
Opo.
Very good. Abangan mo yung tawag ko, ha? I'll be reaching out to you soon.
Sige po. Ano pinagsasabi mo?
Yung tungkol kay Sir Rocky, biruin mo, pareho pala tayong tuta ng mga Castillo.
Hindi ko amo si Rocky Castillo.
Talaga lang ah. Alam mo, dalawa lang yan. Una, bigla mo naging ka-textmate yung panganay ni Don Silvio. O pangalawa, nagtatrabaho ka sa mga Castillo na hindi alam nila Totoy.
Tama ako, di ba?
Amber, tulungan mo ako.
I don't know if I can help you, Lizzie. May kasalanan ka pa sa akin, di ba? Pasensya ka na. Hindi kita matutulungan. But let's catch up some other time. Okay? Bye!
Amber, sandali. Kailangan ko yung tulong mo. Alam kong mabait kang tao. Yung sa anak ni Judge Palermo. Isang buhay lang yan. Pero ngayon, Amber, marami ang mamamatay. Buong bayan ng Bagong Paraiso. Tulungan mo ako. Sabihin mo sa akin kung paano ko matatalo si Don Silvio.
I'm really sorry, Lizzie. I hope it works out for you. Bye.
Dwayne, kaibigan mo ako. At kung may kahit katiting na natitirang malasakit sa'yo, sana naman piliin mong gawin to. Alam mo kung anong tama. Marami ng taong namamatay. At kung talagang makuha ni Don Silvio ang bagong paraiso, hindi lang mga lupa ang mawawala, pati buhay ng mga tao.
Congressman Perez, napatawag ka.
Congressman Rodrigo. Nakikibalita lang ako. Kamusta yung hinihingi kong pabor sa'yo?
Iyan ba yung tungkol sa Bagong Paraiso? To be honest with you, Congressman, busy-busy ako, marami akong inaasikaso. I have no time.
Dahan-dahan na! Baka meron pa kayo ibang gamit sa loob na pwedeng ilabas para kumapal, para mas maging matibay ito.
Kami nang bahala dito, Emerald.
Sigurado ka?
Sige na.
Sige.
Dagdagan pa namin to.
Oo, kayo nang bahala. May tatawagan lang din ako. Gusto kong maniwalang mabuti ka, Dwayne. Pero baka nga tama si Totoy. Baka nga matagal mo nang winakasan ang pagkakaibigan namin sa'yo. Baka nga hindi ka na namin talaga kakampi at wala ka nang pakialam sa amin.
Kong, baka hindi mo alam, mababa ang approval ratings nating dalawa. Hindi lang ako yung magbe-benefit dito kung hindi pati ikaw.
Marami na akong pinagdaan ng congressman. Nakailang terms na nga ako eh. Sa anim na taon na paglilingkod ko, siguro naman, napuno ko na yung resume ko. Pwede natin palagpasin yan.
Kong, nakikinig ka ba? Kailangan ka ng mga constituents mo.
<laughs> No, kid. Ikaw mismo, yung nasasakupan mo, kailangan ka nila. Siguro mas maganda kung sila yung bibigyan mo ng pansin kaysa pagtuunan mo ako, di ba? Ganun lang naman.
Kung ako sa'yo, pakawalan mo na lang ako dito. Tutal, pareho tayo ng amo, si Sir Rocky Castillo. Kaya kitang pabanguhin doon. Lalakas ka doon. Magkakapera ka pa. Ina.
Akala mo ba pakakawalan kita?
Oo naman. Anong gusto mo? Sabihin ko kila Totoy yung totoo.
Hindi mo magagawa yon?
Siguraduhin niyo na ligtas lahat ng tao dito, ha?
Opo, Kuya Toy.
Ishi.
Opo, Kuya Toy.
Alam naman nating lahat na delikado ang gagawin natin. Ikamamatay nating lahat pag hindi tayo nag-ingat, hindi ba?
Father, Father, hindi po. Pangako, hindi ko po pababayaan si Totoy kahit anong mangyari. Andito po ako sa likod niya.
Ano mo sila?
Naiintindihan ko. Nawawala na sila ng pag-asa.
Tama. Kaya kailangan mag-ingat. Kailangan planuhin ng mabuti ang bawat kilos. Hindi pwedeng padalos-dalos. Sa'yo lang sila kumukuha ng lakas.
Mga kasama! Mga mahal kong kabaryo! Ito na ang panahon para ipagtanggol at ipaglaban natin ang minamahal niyong lupa! Ang lupa na mamahalin pa ng mga anak niyo!
Look at these people. They have no idea what's coming to them. Why can't they just sell their land para wala nang problema?
Matapang sila. May paninindigan. Pero yung tapang na yan, hindi ka madadala sa kung saan kung wala kang kapangyarihan.
Kung magkaisa tayo, hindi nila tayo matatalo! Maraming buhay ang nawala. Hindi natin sasayangin ang buhay nila. Ang buhay na sinakripisyo nila. Hindi natin ibibigay ang bagong paraiso na hindi tayo lumalaban! Lalaban tayo!
Is this the only way to push them out ba? These people are already powerless against us. Hindi nga natin kailangan magpakita dito.
Kailangan nilang matakot. At ang takot na yan ang pinakamalaking armas para sa mga tao na to. Matututunan mo rin yan, anak, in time.
Mga kasama, alam naman natin na handa tayo makipagdigmaan sa kampo ng mga Kastilyo. Pero kung hindi naman kinakailangan, huwag tayong gumamit ng dahas. Masyado ng maraming dugong dumanak!
Yun na nga, Father. Kaya kailangan natin ng gera.
Kaya tayo ang tatapos!
Dugo para sa dugo!
Boss, gigibain na ba namin barikada?
Hindi muna. Hayaan mo lang sila. Bibigyan ko pa sila ng huling pagkakataon para magbago ang isip nila. At isa pa, ayoko magkagulo. At ayokong marumihan ang sapatos ko. Bago to. Naintindihan nyo?
Laban tayo! Hindi ko naman sinasabi huwag tayong lumaban. Eh, kung pwede natin iwasan ito, iwasan natin! Ang dami nang namatay, mga inosenteng tao, mga kaibigan natin, mga mahal sa buhay, mga kamag-anak. Gusto ba natin madagdagan pa?
Lalaban tayo!
Wala na ba talagang ibang paraan pa? If we push through with this, mas marami pang buhay ang mawawala. Meaning lalong mas dadami ang problema sa pag-acquire ng bagong paraiso. At mas lalong madidelay ang construction ng casino resort project mo. What's funny?
Pwede bang tigilan mo na yung virtue signaling mo? Hindi bagay sa'yo.
Sorry ah, hindi ako kasing heartless mo. Unlike you, tao pa rin ang tingin ko sa mga kumakalaban sa atin.
That's because I see these people for what they are. Mga ipis, mga pesteng kailangan tapakan para mawala sila sa landas natin.
Naaawa ka ba, Amber? Alam mo, mas mabuti pa siguro umuwi ka na lang dahil hindi kakayanin ng sikmura mo ang palabas. At siguradong ang susunod na mangyayari ay rated S P G.
Si Totoy. Totoy?
Don Silvio, tigil mo na to.
At bakit naman namin gagawin yon, Totoy?
Nakikiusap ako.
Nakikiusap ako ng maayos. Ako naman ang magmamakaawa para sa mga tao dito sa Bagong Paraiso.
Yun lang talaga ang balik? Ha? Wala nang ibang kompromiso?
Babalik ako sa serbisyo. Lalaban ulit ako sa arena.
Susundin ko lahat ng iutos mo. Matigil lang yung gulo na to.
Totoy! Wala na akong kailangan sa'yo. Maliban sa ulo mo na nakahain sa plato.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Hindi naman natin kailangang magkasakitan. Yun, eh kung tatanggapin ninyo ang perang inaalok ko at aalis kayo ng mahinahon.
Eto, eto, hawak ko!
May tiwala ako kila Totoy. Kaya nila tong laban na to. Kaya kahit wala tayo dito, kaya nila. Hindi nila tayo kailangan.